Ma'am, magandang hapon po ulit. Ma'am, ano masasabi mo doon sa mga congressmen na nag-abstain po para maging speakership si Congressman Dy?
Hindi ko alam, sir. Wala po akong ma-comment kasi hindi ko alam kung anong iniisip nila at hindi ko rin narinig kung ano yung rason nila kung bakit sila nag-abstain. Pero ang alam ko, mabait na tao si Congressman Dy. Kaya siguro siya ang pinili ng grupo nila Martin Romualdez. Kasi si Martin Romualdez, malapit yan siya kay Tony Pet Albano. Si Tony Pet Albano, kapatid yan ni Rodito Albano. Si Rodito Albano, yan yung governor ng Isabela. Si Congressman Dy, lagi yang nakadikit kay Rodito Albano. Lagi yan siyang, alam mo, hindi siya lagi yung number one. Lagi siyang number two dyan sa Isabela. Dahil nakadikit lang siya kay Rodito Albano. Ganyan kabait yung tao na yan. Kaya yung grupo na yan, sila din yon. Martin Romualdez din yan. Si Rodito Albano, bakit ko nasabi may connection si Rodito Albano at si Martin Romualdez? Hindi lang dahil kapatid niya, si Tony Pet Albano, si Rodito Albano ang asawa ni Congressman Mylene Garcia ng 2nd District ng Davao City. Si Rodito Albano ang nagpatakbo kay Javi Campos. Sinabihan niya si Vincent Garcia na si Javi ang tatakbo sa 2nd District dahil gusto ni Martin Romualdez magkaroon ng distrito sa loob ng Davao City. Kaya doon kami sa partido namin lumaban. Kasi ang sinasabi namin, wala namang problema eh kung tayo lang dito sa Davao City. Pero bakit nakikialam si Rodito Albano at si Martin Romualdez sa Davao City? Bakit kailangan nila magkaroon ng distrito dito sa loob? Yan ang connection nilang lahat. Si Congressman Dy ay nasa ilalim ni Rodito Albano, ni Martin Romualdez.